May isang salitang binanggit mo. Marahil ngayong araw lang, parang wala lang. Inosente. Karaniwan. Pero tuwing binibigkas mo ito, umiilag ang pera, nawawala ang mga oportunidad, at nang hindi mo namamalayan, lalong lumalayo ang tagumpay mo. Hindi ito pamahiin. Hindi ito mahika. Ito'y tunay na sikolohiya. Tunay na enerhiya. At kung hindi mo nauunawaan kung gaano kalakas ang kapangyarihan ng salitang ito, patuloy kang mahihirapan, gaano ka man magsikap. Nasabi mo ito nung tambak ang bayarin. Nasabi mo ito nung may iba na promote. Nasabi mo ito habang nakatingin sa bank account mo, pabulong. At sa bawat ulit, ang tugon ng universo, katahimikan. Ito ang nakakatakot. Hindi ka nag-iisa. Milyon-milyong tao ang nagsasabi nito. Lalo na rito sa Pilipinas, kung saan normal ang pagiging mapagpakumbaba. Ngunit minsan, ang ating sariling kababaang loob ang nagiging kulungan natin. Kung ayaw mong manatiling kapos, kung tunay mong nais yumaman, itigil mo na ang pagsabi ng salitang ito bago pa nito ilibing ang kinabukasan mo. Sa Pilipinas, lumalaki tayong sinasabihan na makontento, maging mapagpasalamat, at huwag humingi ng sobra. Sapat na yan. Okay na kahit konti. Huwag masyadong mangarap. Naririnig natin ang mga katagang ito mula sa mga mahal nating tao, mga magulang, guro, maging mga kaibigan. At dahil sinabi ito ng may pagmamahal, naniwala tayong ito'y para sa ikabubuti natin. Pero paano kung sila rin pala ang pumipigil sa ating umangat? Paano kung ang mga salitang sinasabi natin ng may kababaang loob ay siya mismong mga kadena ng ating pagdurusa? Hindi ito tungkol sa kasakiman. Hindi rin ito tungkol sa kawalan ng pasasalamat. Ito'y tungkol sa pagbubukas ng isang buhay na hindi lang basta-basta nakakaligtas, kundi tunay na umuunlad. Dahil ito ang katotohanan, hinahatak natin ang mga bagay base sa sinasabi natin, hindi sa pinapangarap natin, hindi sa inaasahan natin, kundi sa mga binibigkas natin, lalo na kapag walang nakikinig. May isang salita na araw-araw ginagamit ng maraming tao. Nang hindi nila alam, sa bawat bigkas nila nito, unti-unti nilang isinasarado ang pintuan ng kasaganaan. At kung pagod ka ng kabahan tungkol sa pera, kung handa ka nang tumanggap ng mas marami, magpatuloy kang makinig. Dahil sa ilang sandali, malalaman mo na kung anong salitang kailangang itigil habang buhay, at kung ano ang dapat mong sabihin kapalit nito para hindi lang kumatok ang yaman, kundi kusa itong pumasok.
Mga bitag sa isipan tungkol sa pera. Mag-pause muna tayo saglit. Bago natin ibunyag ang salitang tahimik na nagpapanatiling kapos sa maraming tao, kailangan muna nating unawain kung bakit ito makapangyarihan. Dahil kung hindi natin aayusin ang isipan sa likod nito, kahit pa itigil natin ang pagbigkas nito, hahanap at hahanap tayo ng ibang paraan para sirain ang sariling tagumpay. At sa kasamaang palad, ang mindset na ito, hindi lang personal. Ito'y namamana. Ito'y nakaugat sa kultura. At dito sa Pilipinas, malalim ang pagkakatanim nito. Isa. Ang kakulangan ay hindi lang problema. Isa. Itong programa. Mula pagkabata, maraming Pilipino ang lumaki sa survival mode. Palagi nating naririnig, walang pera. Hindi natin kaya yan. Ayoko niyan, mahal masyado. Hindi lang isang beses, kundi linggo-linggo, buwan-buwan, taon-taon. Hanggang sa ang mga salitang ito'y hindi na lang paglalarawan ng sitwasyon, kundi naging sistema ng paniniwala. At kapag ang kakulangan ay naging normal, ang kasaganaan ay nagsisimulang magmukhang kahina-hinala. May umaasenso at sinasabi natin, siguro may kalokohan yan. Nagkamal ng pera, pero baka masama naman ugali. Yayaman ka lang kung may koneksyon. Kaya kahit nangangarap tayong yumaman, takot na agad ang utak natin sa kung ano ang kahulugan ng pagiging mayaman. Dalawang. Maganda ang kababaang loob hanggang ito'y maging hadlang. Linawin natin. Ang kababaang loob ay hindi kalaban. Pero ang pekeng kababaang loob ay mapanganib. Kapag nagpapanggap tayong ayaw natin ng higit pa, kapag itinatago natin ang ating mga pangarap para hindi husgahan, kapag kontento tayo sa kakarampot dahil iniisip nating mabuting bagay iyon, hindi tayo mapagpakumbaba. Nagpapaliit lang tayo para makaiwas sa hindi komportableng sitwasyon. Sa kulturang Pilipino, karaniwan ang pagmamaliit sa sariling tagumpay. Uy, konting swerte lang. Nakachamba lang ako. Hindi naman ako magaling. Sinusuwerte lang talaga. Pero isipin mong paulit-ulit mong sinasabi iyan sa universo, hindi ko ito deserve. Nagkataon lang ito. Hindi talaga sa akin ito. Sa kalaunan, maniniwala ang universo. At pati ang iyong subconscious. Tatlo. Ang takot sa paghuhusga ay pinakamatalik na kaibigan ng kahirapan. Isipin mong nagsisimula ka ng magtagumpay. May kita ka na. Naiaangat mo na ang pamumuhay mo. Nagsisimula ka ng magsalita ng may kumpiyansa.
Anong mangyayari? May mga magsisimulang magbulungan. Nagbabago na siya. Ang yabang na niya. Nakalimot na sa pinanggalingan. Kaya tayo'y umurong. Pinapahina natin ang sarili. Sinisira natin ang sariling pag-angat para lang manatiling katanggap-tanggap. Pero pakinggan mo ito. Hindi mo kailangang manatiling kapos para lang mahalin. Kung gusto mong yumaman, kailangan mong tanggapin na minsan ay hindi ka mauunawaan ng iba. Dahil ang pananatiling mahirap ay hindi magpapayaman sa iba. At ang pananatiling maliit ay hindi makakatulong kanino man, lalo na sa sarili mo. At ngayon, nakalatag na ang bitag. Kita mo na kung paano tayo sinanay na gumamit ng maliliit na salita upang mamuhay ng maliit din. Pero sa susunod na bahagi, ipapakita ko sa iyo ang isang salita na sumasalamin sa lahat ng mga bitag ng kaisipan na ito. Ang salitang tila, ligtas, pero lihim na pinananatiling walang laman ang iyong bulsa. At kapag itinigil mo na ang paggamit nito, doon magsisimula ang tunay na pagbabago. Ang salitang nagpapatigil sa yaman. Matagal ka nang naghintay. Ramdam mo na ang paghahanda. Nakita mo kung paanong ang mga salita, lalo na sa ating kulturang Pilipino, ay humuhubog sa kung ano ang tinatanggap natin at sa kung ano ang hindi. Kaya ngayon, pag-usapan na natin ang salitang ito. Maliit lang, karaniwan, walang halatang kasamaan. Pero ito'y mamamatay pangarap na nakatago. Ang salitang ito ay lang. Nagtatry lang ako. Small-time seller lang ako. Sakto lang pambayad ng renta. Nabubuhay lang. Tila wala lang, di ba? Di ba? Pero tuwing sinasabi mo ang lang, pinapaliit mo ang sarili mong kapangyarihan. Ibinababa mo ang halaga mo. Hindi mo man namamalayan, sinasabi mo sa universo, huwag mo akong bigyan ng sobra. Hindi pa ako handa sa kasaganaan. Lang ay wika ng limitasyon. Pag-isipan mo, estudyante lang ako. Trabahador lang ako. Ginagawa ko lang ang kaya ko. Parang mapagkumbaba, di ba? Pero sa totoo lang, ito'y panangga. Isang panangga laban sa takot, takot sa kabiguan, takot sa husga, at maging takot sa tagumpay. Sinasabi mong nagtatry lang para wala masyadong asahan ng iba sa'yo. Sinasabi mo sa sarili mong nabubuhay lang para hindi ka makonsensyang mangarap ng mas mataas. Pero ito ang problema. Kapag paulit-ulit mong sinasabi, paniniwalaan mo rin ito. At kapag naniwala ka, susunod ang mga kilos mo. Hindi ka nag-a-apply sa mas magagandang oportunidad. Hindi mo tinaasan ang presyo ng serbisyo mo.
Hindi ka nag-i-invest sa sarili mo kasi nga, nabubuhay lang, di ba? Bawat lang ay senyales. Huwag mo akong bigyan ng higit. Nakikinig ang universo. Kapag sinabi mong simple lang ang gusto ko sa buhay, ang tunay mong nais marahil ay kapayapaan, kalayaan, kasiyahan. Pero ang naririnig ng universo ay, ayokong lumago. Huwag mo akong bigyan ng mga hamong magpapalawak sa akin. Huwag mong ibigay ang tagumpay, kontento na ako. Lang ang nagiging kisame mo. Hindi dahil hindi mo kaya, kundi dahil paulit-ulit mong sinasabing, ako'y lang. Hindi mo mahihikayat ang yaman gamit ang tinig na humihingi ng paumanhin sa pagnanais ng higit. Lang ang nagpapawala sa iyo. Ito ang nakakatakot. Kapag ginamit mo ang lang, ginagawa ka nitong mukhang mababa sa mata ng iba. Freelancer lang. Nagbebenta lang online. Tumutulong lang. Pero hindi ka lang anuman. Isa kang enerhiya, isang puwersa, isang solusyon. Kapag sinabi mong lang, binubura mo na ang sarili mong liwanag bago pa man ito makita ng mundo. Panahon ng magsalita ng iba, itigil na ang umasa lang ako. Nagtatry lang ako. Sakto lang. At simulan ang bumubuo ako. Lumalago ako. Handa na ako dahil hindi ka pwedeng bumulong ng lang at asahang sasagot ang universo ng higit. Nahanap mo na ang salita. Ano ngayon? Ngayon na alam mo na hindi mo na ito mababaliwala. Maririnig mo ito sa mga pag-uusap. Mahuhuli mo ang sarili mong muntik na itong banggitin. At sa bawat pagpalit mo rito, hindi mo lang binabago ang mga salita mo, binabago mo ang kinabukasan mo. Dahil hindi lang ito basta salita. Ito'y buong kaisipan na nakabalot sa apat na titik. L-A-N-G. Iba mag-isip ang mayayaman. Ngayong alam mo na ang salitang pumipigil sa kasaganaan, humakbang pa tayo ng mas malalim. Dahil kung ang pagsasabi ng lang ay nagpapaliit sa iyong buhay, ano naman ang sinasabi ng mayayaman kapalit nito? Ano ang iniisip nila kahit walang nanonood? Narito ang isang lihim. Ibang lingguwahe ang ginagamit ng mayayaman. Hindi lang sa salita, kundi sa paniniwala, sa enerhiya, sa pananaw sa sarili. Isang hindi humihingi ng paumanhin ang mayayaman sa pagnanais ng higit. Hindi nila sinasabi, sapat na to. Baka sobra na kung hihingi pa ako. Mas swerte na nga ako sa ganito. Ang sinasabi nila, kaya ko ito.
Gumagawa ako ng halaga. Marami pa akong kayang makuha. Habang maraming tao ang gumagamit ng lang para manatiling ligtas, ginagamit ng mayayaman ang mga salitang nagpapalawak ng realidad nila, hindi dahil sa kayabangan, kundi dahil sa kamalayan. Nauunawaan nila na ang pera ay hindi masama. Ito'y enerhiya. Dumadaloy ito sa mga handang tumanggap at may lakas ng loob na ito'y angkinin. Ikalawang resulta ang inaabangan nila, hindi milagro. Ang isipan ng mahirap ay nagsasabing, "Sana manalo ako sa loto. Sana may tumulong. Sana may mangyari." Ang isipan ng mayaman ay nagsasabing, "Anong halaga ang maibibigay ko ngayon? Ano ang susunod na hakbang? Paano ko palalaguin ang oportunidad na ito?" Kita mo ang kaibahan? Ang isa'y naghihintay ng swerte. Ang isa'y kumikilos ng may layunin. Ang isa'y nagsasalita bilang biktima. Ang isa'y nagsasalita bilang tagalikha. Tatlo, pinalalakas ng kanilang panloob na usapan ng sarili. Hindi binabasag, hindi mo maririnig sa mga matagumpay ang mga katulad ng, "Baguhan lang ako. Hindi ako ganun katalino. Huli na ako." Ang sinasabi nila, "Mabilis akong matuto. Makakahanap ako ng paraan. Panahon ko na ngayon." Hindi itinatanggi ng mayayaman ang mga hadlang, pero tumatanggi silang ikwento ang buhay nila gamit ang kahinaan. Dahil alam nilang ang mga salita ang humuhubog hindi lang kung paano ka tingnan ng mundo, kundi kung paano mo rin nakikita ang sarili mo. Apat. Kahit tahimik, kasaganaan pa rin ang lumalabas. Minsan, hindi na ito tungkol sa sinasabi mo ng malakas, kundi sa mga salitang hindi mo na binabanggit. Hindi na nila sinasabi, "Hindi ko kaya." Hindi na nila sinasabi, "Sana balang araw." Hindi na nila sinasabi, "Ako'y lang." Kahit sa gitna ng kabiguan, hindi nila minumura ang kapalaran. Bagkus, pinasasalamatan nila ang aral. Dahil alam nila na nakikinig ang buhay. At bawat iniisip, bawat salita, bawat bulong, ay isang butong itinatanim. At ngayon na nakita mo ang magkaibang panig, may pagpipilian ka na. Manatiling tapat sa mga lumang salitang pumigil sa'yo, o magsalita gamit ang wikang nagbubukas ng pintuan. Dahil hindi mahalaga kung saan ka nagsisimula. Kahit nasa Maynila, Cebu, Davao, o nagtatrabaho sa ibang bansa, ang wika ng kasaganaan ay para sa lahat. Enerhiya at wika sa pag-akit ng pera. Ang pera ay hindi lang numero. Hindi lang ito tungkol sa bangko o negosyo. Ito'y enerhiya. Ito'y galaw. Ito'y tugon. At alam mo ba kung ano ang kumokontrol sa enerhiyang yon?
Ang iyong wika. Bawat salitang binibigkas mo ay umaakit ng yaman o itinutulak ito palayo. Unang Mayo vibrasyon ang mga salita, pinatunayan na ito ng agham. At matagal na itong alam sa espiritualidad. Lahat ng bagay ay may vibrasyon, pati tunog. Kapag sinasabi mo ang mga salitang tulad ng, "Hindi ko kaya," "Sana lang," "Mahirap talaga," ibababa nito ang iyong vibrasyon. Pero kapag sinabi mo naman, "Kaya ko, posible ito. Nagpapasalamat ako ngayon at handa sa mas marami." Nagiging magnet ka, hindi sa swerte, kundi sa pagkakatugma. Dalawang, ang paraan ng Pilipino. Damdamin muna, saka salita. Sa Pilipinas, tinuturuan tayong basahin ang paligid. Damang-dama muna bago magsalita, kaya tayo'y likas na may pakiramdam sa kapwa. Pero minsan, nagiging sobrang maingat tayo. Nahihiya tayong banggitin ang ating mga pangarap. Ayokong sabihin, baka hindi matupad. Baka isipin nilang ambisyosa ako. Baka pagtawanan nila ako. Kaya pabulong ang ating mga pangarap. At malakas ang ating mga pag-aalinlangan. Ngunit kung gusto natin ang perang dumating, hindi lang minsan, kundi tuloy-tuloy, kailangan nating baliktarin ang ugali. Sabihin ng buong tapang ang iyong pangarap. Ibulong na lang ang iyong mga takot. Huwag mong pagbaliktarin. Tatlo. Ang sinasabi mo kapag mag-isa ka, ang pinakamahalaga. Sa gabi, kapag walang nakikinig, ano ang sinasabi mo tungkol sa pera? Sinasabi mo ba, "Kailan kaya ako asenso? Hindi ata para sa akin yan. Sana kahit konti." O sinasabi mo, "Nagpapanday ako. Inaakit ko ito. Papunta na ito sa akin." Dahil hindi mahalaga kung may nakikinig o wala, nakikinig ang iyong enerhiya. Ang mahalaga ay kung anong frequency ka nakatune in. Kapag puno ng pag-aalala at kakulangan ang araw-araw mong pananalita, kahit ang pinakamagandang oportunidad ay lalampas lang dahil hindi kayo nagtutugma. 4. Bawat salita ay utos. Narito ang isang makapangyarihang katotohanan. Nakikinig ang utak mo. Nakikinig ang universo. At nakikinig din ang pera. Kapag sinabi mong laging kulang, gumagawa ka ng mas maraming kakulangan. Kapag sinabi mong palagi akong may paraan, gumagawa ka ng mas maraming solusyon. Ang iyong mga salita ay tila orasyon. Lagi kang may binibigkas. Ang tanong lang ay, anong klaseng mundo ang nililikha mo? Kaya kung taimtim kang nagnanais ng kasaganaan, magsimula sa pinakamakapangyarihang sandata mo. Ang iyong bibig, ang iyong mga salita, ang iyong tinig. Sabihin mo kung ano ang buhay na gusto mong mabuhay. Sabihin mo ito na parang nariyan na.
Dahil kapag tugma ang iyong mga salita sa iyong enerhiya, tutugon ang pera. Ang pamalit. Mga salitang umaakit ng yaman. Ngayong alam mo na kung anong mga salita ang humaharang sa pagpasok ng pera. Panahon ng tuklasin ang mga salitang nag-aanyaya sa kasaganaan. Dahil hindi lang ito tungkol sa pag-iwas sa lang. Ito'y tungkol sa pamalit ng kahinaan tungo sa lakas, ng kakulangan tungo sa kumpiyansa. Ang hiya tungo sa katiyakan. Sa wika, nagsisimula ang pagbabago. At ngayon na ang simula. Ika-isa. Palitan ng lang ng pananagutan. Imbes na ditay, nagtatry lang ako. Sabihin, bumabawi ako araw-araw. Lumalago ako dito. Umuusad ako. Imbes na small business lang. Sabihin, isang negosyong lumalago. Hustle na may layunin. Hinaharap na negosyo. Sa bawat salitang binibigkas mo, angkinin mo ang iyong landas. Kahit hindi ka pa naroon, magsalita kang parang papunta ka na roon. Dalawang palitan ang sana ng layunin. Ang sana ay paborito nating mga Pilipino. Pero kadalasan, itinatago nito ang ating kawalan ng kapangyarihan. Imbes na, sana yumaman ako, sabihin, pinaghahandaan kong tanggapin ang kasaganaan. Nagiging uri ako ng taong pinagtitiwalaan ng yaman. Bukas ako sa kasaganaan. Maganda ang pag-asa, pero layunin ang lumilikha ng resulta. Sabihin mo ang mga bagay na tila nagaganap na ngayon, dahil nagsisimula na nga. Tatlong palitan ang mahirap ng tamang pag-frame ng hamon. Itigil ang pagsasabi ng, ang hirap yumaman. Mahirap sa atin yan. Mahirap kasi galing ako sa wala. At sabihin, kailangan ng pagsisikap, pero kaya ko ito. Hindi ito imposible, bago lang sa akin. Mas makapangyarihan ang pag-angat ko dahil sa pinanggalingan ko. Huwag mong hayaang ang hirap ang magtakda sa'yo. Hayaan mong ito ang magpatalim sa'yo. I-upgrade ang mga pang-araw-araw na pananalita. Baguhin natin ang iyong pang-araw-araw na pananalita mula sa bahala na tungo sa hahanapan ko ng paraan. Mula sa wala akong choice tungo sa may pagpipilian ako at pipili ako ng mas mabuti. Mula sa hanggang dito na lang tungo sa simula pa lang ito. Magsalita sa paraang ginagawang ligtas ang hinaharap na lumapit sa'yo. Pitong magsalita na parang nasa iyo. Na kahit wala pa ito ngayon, magsalita kang parang paparating na ito. Sabihin mo, tumataas ang kita ko. Mahalaga ang mga ideya ko. Hinahanap ako ng pera dahil may layunin ang galaw ko. Hindi ito ilusyon, ito'y direksyon. At ang mga salita ay ang iyong kumpas. Dahil kapag taglay ng mga salita mo ang paniniwala, Nagkakaroon ng tapang ang iyong pagkilos. Nagbabago ang iyong enerhiya at makikilala ka na ng yaman bilang handa. Isang buhay na nagbago. Halimbawang konseptual. Walang malaking pangyayari. Walang panalong loto. Walang biglaang promosyon. Walang milagrosong deposito sa bangko. Walang nagbago sa panlabas. Pareho pa rin ang mga kalsada. Pareho pa rin ang rutina. Pareho pa rin ang laman ng account. Pero may nag-shift. Sa una, maliit lang. Isang umaga, may boses sa isipan na nagsabi, "Mas magiging maganda ang araw na to." At sa kauna-unahang pagkakataon, hindi ito pinagtawanan. Sa parehong araw, dumating ang bayarin. Pero imbes na bumulong ng "wala na naman," ang boses ay nagsabi, "Mababayaran ito. Sa kahit anong paraan. Naniniwala ako." At may kumilos, isang enerhiya, kamalayan, presensya. Hindi nag-resign sa trabaho ang tao. Hindi lumipad palabas ng bansa. Hindi rin nag-post ng #abundance sa social media. Pero ang kanilang panloob na mundo, hindi na ito mahirap. Wala nang nakakaraos lang. Wala nang hanggang dito na lang. Wala nang sana. Itinigil na nila ang paghingi ng paumanhin sa pagnanais ng higit. Itinigil na rin ang pagpapaliwanag sa mga taong nabubuhay pa rin sa takot. Hindi nila isinisigaw ang mga pangarap nila. Binubulong nila ito ng may apoy. Nagsalita sila na para bang isinasabuhay na nila ito. At ang universo, nakinig. Sa una, sa maliliit na paraan, may bagong kliyenteng dumating. Ang ideyang matagal nang hindi pinapansin, biglang nagkaroon ng saysay. Ang taong palaging nagsasabing, "Hindi ko kaya," ay nagsabing, "Subukan ko." Hanggang sa mas malalaking pagbabago, mas malaki na ang kinikita ng side hustle kaysa sa day job. Nabayaran na ang pautang na matagal nang bumabagabag. Ang pangarap na naisulat sa notebook 3 taon na ang nakalipas, tunay na at nasa mga kamay na niya. Lahat dahil binago nila ang kanilang mga salita. Hindi isang beses, hindi malakas, kundi paulit-ulit. Gaya ng dasal sa araw-araw, ngunit may katiyakan, hindi pagsusumamo. Walang mahiwagang potion, walang get-rich-quick scheme, kundi isang bagong relasyon sa wika, sa sarili, sa paniniwala. At ngayon, hindi lang sila may pera. May kapayapaan sila, kapangyarihan, direksyon. Dahil walang totoong nagbago, maliban sa lahat. Huling mensahe, panawagan sa pagkilos. Narinig mo na ang salita, nakita mo ang pinsala nito, nararamdaman mo na ang pagbabago.
At ngayon, alam mo na. Alam mong bawat lang na binibigkas mo ay kumukuha ng bahagi ng iyong kapangyarihan. Na bawat sana, mahirap, at bahala na ay humuhubog sa iyong realidad higit pa sa inaakala mo. Alam mo na ngayon na ang mga salitang binibigkas mo sa katahimikan ang bumubuo ng buhay na isinisigaw mo sa labas. Kaya't isang simpleng tanong na lang, ano ang sasabihin mo sa susunod? Babalik ka ba sa pagliit ng sarili mong liwanag para lang hindi ma-awkward ang iba? Babalik ka ba sa paghingi ng paumanhin sa kagustuhang umangat para lang makaiwas sa husga? O pipiliin mo bang magsalita ng may layunin? Magsalita ng may pananaw? Magsalita bilang isang taong sa wakas ay naniniwala. Hindi na baka dumating ang yaman, kundi paparating na ito. Ito ang iyong turning point, hindi dahil sinabi ko, kundi dahil nararamdaman mo na. Ang sandaling ito, hindi ito tungkol sa motibasyon. Ito'y tungkol sa aktibasyon. Simula ngayon, bantayan mo ang iyong mga salita. Igalang mo ang iyong mga iniisip. Magsalita na parang isang taong naghahanda para sa kasaganaan. Hindi nagmamakaawang makaligtas. Hindi mo kailangan ng pahintulot. Kailangan mo ng konsistensya. Hindi mo kailangang magmakaawa sa universo. Kailangan mong tumugma rito. Dahil ang yaman ay hindi dumarating sa mga taong nagsasabing lang. Ito'y papunta sa mga nagsasabing, handa na ako. Bukas ako. Simulan na natin. At kung wala pang nagsabi sa'yo nito noon, hayaan mong ako ang mauna. Hindi ka huli na. Hindi ka maliit. At hindi ka basta lang. Ikaw ang dahilan kung bakit kumakatok ang kasaganaan. Kaya buksan mo ang iyong bibig at hayaang ang hinaharap mo ang pumasok.